Oh, isang magandang magandang hapon mga kalagaslas. Tayo'y gagayak na, tayo mangingilaw ulit. Subukan ulit natin. Ilang araw tayong hindi nakapag-vlog sa ilog. So ayan mga gamit natin, oh. Gagayak na. So mga kalagaslas, ako inyo samahan sa aking pangingilaw. Oh. Thank you. So isang magandang magandang gabi mga kalagaslas. Nandito na tayo. Malapit tayo sa ating spot. Kahit masakit ang ating paa, tayo magsusubok tayo mangilaw. Baka sakaling swertehin. So samahan niyo ako sa aking pangingilaw ngayong gabi mga kalagaslas. Sana tayo swertehin. So mga kalagaslas, nandito tayo sa ating spot. Subok tayo, baka tayo makadali. Ah, laki ng tubig, super. Super laki ng tubig. Sa tabi lang muna tayo mga kalagaslas. So mga kalagaslas, ang sobrang laki ng tubig at tapos labo. Parang wala tayong madadali nito. Manghanap na lang tayo kahit ano na. Kahit yung ahas, takig. Masarap din yun. Suotin muna natin itong mga bakawan na to. Sana eh makahuli dito kahit pa paano. Ayan mga kalagaslas, oh. Sana ay meron dito. Sana tayo ay swertehin dito. Kahit isda. Kung ano ating makikita, ititirahin na natin. Kaysa wala tayo maiuwing huli. Hirap ng daan dito mga kalagaslas, oh. Papasabak na naman tayo sa ganitong daan. Ingat, ingat. Baka mahiwa na naman. Sana makadali tayo dito kahit tilapia. Magkasa muna tayo ng pana. Laki ng tubig eh.
Sobrang laki ng tubig. Bayan. Baka tilapia lang. Kahit ano, basta makakain. Layo ng dayo natin ngayon mga kalagaslas. Tapos walang labas ng hayop. Ito may tilapia rito mga kalagaslas. Hindi lang gano'ng kalakihan pero babanatan ko na to. 1-0 mga kalagaslas. Oh, ayan. Ulong-ulong tama. Ulam na to. Ayun pa, meron pang isa. Sana abutin ko pa. Ako, aalis na. Matisig pa oh. Ayun pa, maliit-liit lang ng kaunti dyan mga kalagaslas. Kasala natin ating pana. Ito. Ay, ala. Bilis. Sayang, dalawa na sana. Di pa tinamaan yung isa. 1-0 natin mga kalagaslas. Oh. Tilapia. Doon mga kalagaslas meron. Spot natin dito. Siyapol mga kalagaslas, tilapia ulit yun. Oh, lapad-lapad na mga kalagaslas. Yan, ulam na. Pa 2-0 na tayo. Dahan lang tayo mga kalagaslas. Meron pang mga kasama niya, nandyan lang yan. Ay, maliit naman yun. Nasaan na? Wala bang malaki?
Maliit. Pwede na siguro to. Try na natin. Ay, nakapunit pa. Ito mga kalagaslas. So tayo dyan muna ate sigbaw. Silip-silip tayo dito. Doon mga kalagaslas, babanata ko. Maliit lang pero pwede ng pamprito yun. Yun, tinamaan. Mga pamprito lang, pwede na yun mga kalagaslas. Oh. Parang di tayo suswertein sa alimango ngayon. Tsatsaga tayo sa ganitong isda. Sigbaw natin. <coughs> Asus, sorry, Yosip. <coughs> Ilagay na natin sa ating hiwagang lagayan yan. Silid na natin ito mga kalagaslas, baka makawala pa. <coughs> Ay, ako, nakawala pa nga yung isa mga kalagaslas. Sayang. Huli na, nakawala pa. Yun ang sinasabing hindi talaga para sa atin. Wala na, bilis. Hanap na lang ulit tayo ng bago. Kasama tayo ng pana. Ay, meron dun mga kalagaslas, hindi lang gaano ulit kalakihan. Ay talagang babanatan na natin. Baka tayo walang maulam. Yun, huli. Yun mga kalagaslas, oh. Sabi nga lang eh, pag pang-ulam din lang ay pwedeng pwede na. Bumibili pa nga tayo ng dilis eh. Ito pa kaya malaki na to. Mahirap pa isilid sa ating lagayan. Makatalo na naman eh. Sayang.
<clears throat> Ay, sana padali pa. Para may pamprito naman. Or paksiw na tilapia. Ito mga kalagaslas, may isda rito. Malaki-laki ito. May kasamahan. Oh, mata tama mga kalagaslas, laki. May kasamahan pa eh. Hirap palang bunutin. Yan mga kalagaslas, oh. Tsamba natin isang yan. Nagpakita sa atin. Ang labo, ayun, meron dun. Hindi ko lang maaninaw kung malaki. Malaki to. Hindi ko lang makita yung katawan. Ball side mga kalagaslas. Lapad na oh. Ayan mga kalagaslas, oh. Kumikis-bigis pa ito. Pinabibigyan pa tayo makahuli ng isda. Babarahan ng putik ate Sima. Ito mga kalagaslas, mayroon pa rito isa oh. Ang dalang eh. Siya po yan. Ay naku, bumagpa siya. Talab ugatan, pana. Yan mga kalagaslas. Napakadalang ng hayop. Hindi pa malalaki. Pero bagay pang ulam lang mga kalagaslas, eh ayos na ayos na to. Wala tayong madali nung ating hinahunting eh. Walang alimango. Kasalang natin ating mahiwagang pana.
Baka tayo makadali pa. Mga ilang piraso. Tayo pag wala na eh, aahon na tayo. Kalalim lang ng gabi, higit maaga pa. Maaga makakauwi. Aray ko. Napakadalang ng hayop ngayon. Maliwanag kasi ang buwan ngayon, mga kalagaslas. Sumubok lang ako mangilaw kasi nakakainip. Kainip lang sa bahay. Hirap ng daan. Ito, mga kalagaslas, gusto pa sumama ng isang tilapia rito. Dito sa part na to. Yun, sapul. Gusto mo pa sumama, ha? Oh, laki. Uuwi na sana eh. At wala na eh. Sumama pa rin isang aray. Ay. Kala mo, ikipatatawarin ko. Ay, nakaw, sa layo ng dinadayo kong aray. Kadali pa nga. So, mga kalagaslas, may pinana tayong alimango. Ayan o. Ay, ayan. Kadali din ng isa. Pinana ko na lang, mga kalagaslas. No choice tayo eh. Wala, nasa butas, ay palalim. Hirap tanggal. Ayan, ang laki. Yun, mga kalagaslas, natanggal na natin sa pana. So, mga kalagaslas, ay kami uuwi na. Yan lang ang huli namin, oh. Wala, laki ng tubig, malaking tubig na malabo. Ay, may pang-ulam naman tayong kaunti, ayan. Huli ng ating kasama, isinama na rito.
So, mga kalagaslas, nandito na tayo sa bahay. Ito, may kaunti tayong huli, oh. Tsaka yung huli ng ating kasama, binigay na sa atin. Kaunti ang nahuli namin ngayon kasi malaki ang tubig. So, mga kalagaslas, thank you for watching.